Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Sa topic po natin today, napaka-interesado po ng pag-uusapan natin regarding po ito sa unpaid na sahod tsaka unpaid twejikgeum ng South Korea. Meron po kasi tayong isang kababayan na meron po siyang unpaid twejikgeum na amounting to twelve million plus, pero ang nakuha lamang po niya is seven million. five years po siya sa company, pero three years lang yung nakuha niyang twejikgeum. Meron po siyang unpaid na sahod na four months, pero three months lang yung nakuha niya. Paano ba nangyari yon? At ano ba yung gagawin natin para maiwasan yung ganitong mistake, para makuha mo lahat ng mga dapat mong makuha sa company? So yan po yung topic natin today. Sa South Korea, marami po talagang employer na mga pasaway. May mga employer na delay po yung sahod, hindi nagbibigay ng sahod hanggang sa mag-resign na yung worker. Meron po silang naiiwan na mga unpaid na sahod. Tapos marami din po sa mga employers ng South Korea yung hindi nagbibigay ng twejikgeum or severance pay sa kanilang mga empleyado. So aware po dyan ang Korean government. Kaya po sa South Korea, pag meron kang unpaid na sahod tsaka unpaid na twejikgeum, kung hindi binibigay yan ng, ng employer mo, pwede kang magreklamo sa labor, ia-apply mo yung pera mo sa Korean government. Tapos yung Korean government ang magbabayad sa'yo. Tapos si employer, dun po siya sa Korean government magbabayad. May ganong sistema dito sa South Korea. Nang sa ganon, yung mga worker po, hindi po siya mahirapan na maghabol na maghabol sa kanilang mga employer. Para mas maunawaan po ninyo yung ating topic today, magbibigay po ako ng halimbawa. Itong halimbawa po natin ay estimated amount lang po to. Hindi po siya kinompute. Magbibigay lang po ako ng amount na sa ganon, mas maunawaan po ninyong mabuti. Ang twejikgeum po, kailangan po yan i-compute. Medyo komplikado po yung pagko-compute niya para makuha mo yung exact amount. Pero sa halimbawa po natin, magbibigay lamang po ako ng amount na sa gayon, mas maunawaan po ninyong mabuti. Dito sa South Korea, meron po tayong tinatawag na Soek Chedanggum. Ano ba yung Soek Chedanggum? Yung Soek Chedanggum po, yan po yung uh, pag meron kang unpaid na sahod, unpaid na twejikgeum, pwede mo siyang i-apply sa government, sa Geulobokjigongdan. Pag in-apply mo siya doon, maaari mo makuha yung amount ng ng sahod mo. Kaya lang, sa Soek Chedanggum po, meron po siyang rules. Ang nakalagay lamang po doon, babayaran ka ng gobyerno, kaya lang may isang kondisyon. Sa sahod po, meron lang pong latest three months. So, kung alin lamang po yung latest three months na unpaid na sahod mo, yun lang ang ibibigay ng government. Halimbawa, five months yung unpaid na sahod mo, three months lang, yung latest three months lang ang ibibigay ng gobyerno, amounting maximum sa seven million lang. Sa twejikgeum naman, maximum or yung latest three years lang ng twejikgeum mo yung ibibigay ng government. Maximum amount is seven million lamang. So halimbawa, nakalimang taon ka dyan sa company, tapos hindi binayaran ng employer mo yung twejikgeum mo. Ngayon, no choice kaya apply mo sa gobyerno yung twejikgeum na hindi binigay ng employer mo, babayaran niya ng government. Pero three, latest three years lang. Tapos maximum seven million. So halimbawa, meron kang unpaid na sahod tsaka unpaid na twejikgeum, maximum ten million won lang yung ibibigay ng gobyerno. Sana po clear po yan sa atin ha. Yan po yung pinaka-rules ng uh, soaek baedanggum, na sa gayon maunawaan po ninyo yung magiging halimbawa po natin. So ngayon, alam na po natin yung rules ng soaek baedanggum ng South Korea at magkano lamang yung maaaring ibayad sa atin ng Korean government. So let's move on naman po tayo dun sa halimbawa po natin. Sa halimbawa po natin, applicable po ito sa lahat ng manggagawa sa South Korea, kahit ano pa po yung visa mo, may visa or wala. So halim-, sa halimbawa natin, estimated amount lamang po yung ibibigay ko na sa gayon, uh, mas madali po ninyong maunawaan. So si worker po, sumasahod po siya sa company ng two million five hundred sa isang buwan. Sa nakalimang taon po siya sa company. Five years siya nagtrabaho sa company. Tapos, nag-resign po siya. Kaya lang, meron po siyang unpaid or meron siyang sahod na hindi nakuha sa company, which is four months. Sa five years niya sa company, meron po siyang total of twelve million five hundred na twejikgeum na makukuha sa company. Estimated amount lamang po to. Pagkatapos, yung unpaid na sahod niya, yung sahod na four months hindi nabigay ng company, ang total po niya is ten million won. So ngayon, dahil hindi po siya binayaran ng employer, ang procedure po niyan, pupunta po siya sa labor para magreklamo. Pagdating niya sa labor, magkakaroon po kayo ng appearance. Yung employer mo tsaka ikaw, pupunta ka sa labor para magkaroon ng investigation kung magkano ba talaga yung hindi nabayaran ng employer. Tapos kung magkakaroon ng settlement. So tat- sa tatlong paghaharap na yan, kung labor, magbibigay po yan ng certificate. Doon sa certificate, nakasulat po dyan kung magkano yung total na utang ng employer at saka magkano lamang yung ina-approve ng labor na dapat mong makuha sa government. So ngayon, kapag kayo ay nagreklamo sa labor at natapos po sa labor at wala pong nilabas na pera yung employer, kasi usually po yan, kapag kunwari ganito na napakadami pong utang na employer, halimbawa, uh, sa twejikgeum, five years po yung hindi, hindi binigay ng employer. Pero, dun sa government, pag in-apply mo yan ng government, three years lang ang ibibigay ng government. So, meron pang natitirang two years. Tapos, sa sahod naman, meron siyang four months na hindi nakukuhang sahod. Kapag in-apply mo yan sa government, latest three months na sahod lamang yung makukuha mo. So, meron kang matitirang isang buwan. Kapag kayo ay natapos sa labor at i-apply nyo na po yan sa government, lahat ng maiiwan na utang, halimbawa dun sa three years na twejikgeum, yung two years, tapos yung one, yung four months na sahod na yung one month, Hindi mo po yan makukuha. Kasi tapos na kayo sa labor, usually kapag natapos na kayo sa labor, yung employer hindi na po yan maglalabas ng pera. Dahil tapos na, naireklamo mo na po siya, dumaan na siya sa labor, hindi, pagkatapos siya sa labor at pumayag na na i-apply ninyo yan sa government, hindi na po maglalabas ng pera. So malabo nyo na po makuha yung mga matitira. Pero one hundred percent yung latest three months na sahod na hindi nakuha, tapos yung latest three years ng twejikgeum mo, makukuha mo po yan one hundred percent sa, go- sa gobyerno, Korean government. Kailangan mo lamang po yan i-apply. May procedure po yan. Saan po manggagaling yung pera? Sa Geulobokjigongdan. Yung, yung government na po na yan, yung magde-deposit ng pera sa bank account mo. Doon po sa mga natitira at hindi mo nakuha, malabo mo na po yan makuha. May procedure. I- idedemanda mo yung employer para i-freeze yung mga bank account. May ganong procedure po. Pero, na-experience ko na po yun. Malabo po siyang maha, mahabol dahil uh, kailangan alam mo yung bank account ng employer mo, tapos kailangan may pera po doon para makuha mo. Pero pag wala, hindi mo din po siya makukuha. So ngayon, ano ba ang dapat natin gawin para maiwasan po natin yung mga ganitong circumstances na hindi makukuha yung mga ibang mga amount? Kapag po ganito na unpaid na sahod tsaka unpaid na twejikgeum, kailangan malaman po ninyo kung ano yung batas sa South Korea. Na kung hindi kayo bayaran ng employer, pwede mo siya makuha sa government, pero hindi siya one hundred percent. Always remember, latest three months ng sahod, tsaka latest three years lang ng twejikgeum mo. So, kung wari, sampung taon ka sa company, three years lang yung makukuha mo sa government kapag hindi kayo nagkaayos ng employer mo. Yan po yung dapat ninyong isipin. So ngayon, para maiwasan po natin yan, since ang rule sa Soaek Chidanggum is latest three months. So bago pa umabot ng three months yung sahod ninyo, magreklamo na kayo o mag-file na kayo ng kaso sa labor para just in case na hindi siya bayaran ng employer mo, pwede mo siyang i-apply sa Korean government, makukuha mo siya lahat. Kasi three months eh. Pagkatapos, sa twejikgeum naman, paano ma'am kung halimbawa hindi ako binayaran ng twejikgeum ng employer ko? So ngayon, three years lang yung makukuha ko sa government. Yung two years talagang hindi na makukuha. Ano yung dapat na gawin? Another option mo dyan is kumuha ka ng attorney. Tignan mo kung kayang, kung kayang gawin or kung kayang habulin ng attorney mo na makuha lahat yung five years, yung five years na yan. Pero syempre, kailangan mo i-consider na yung attorney, kailangan mo talaga magbayad. Or kaya naman, kung magrereklamo ka ng ganyang situation, kumuha ka ng translator or kaya naman ng migrant na tutulong sa'yo. Pagdating po dun sa labor at nagkaroon na ng, ng appearance, make it sure na Sabihin nyo, eto, depende pa rin to sa labor kung uh, ano yung magiging desisyon ng labor. Pero sa experience ko, kasi ako po, naka-experience na ako ng ganyan. Usually, ang ginagawa po namin, uh, since alam ko na na three years lang yung makukuha namin sa government, ang sinasabi ko po sa labor, uh, bago matapos yung investigation namin, kung maaari, maglabas kahit magkano yung employer ng pera. Halimbawa, dun sa two years na, yung sa two years na hindi namin makukuha sa government kapag nagtuloy-tuloy siya, sasabihin namin na bayaran niya yung two years. Or kung wala talagang pera yung employer, baraya, bayaran niya yung one year na twejikgeum. Hindi ko siya ipe-penalty. Kasi pag ganyan na merong unpaid na sahod tsaka unpaid na twejikgeum, meron po yan penalty. Kaya lang, tatanungin yung worker, gusto mo bang i-penalty si employer mo o hindi? Malaki po yung penalty niyan. So, kesa magbayad ng penalty yung employer, makikipagkasundo ka na lang na maglabas ka ng pera, hindi kita ipe-penalty. Tapos yung matitira, i-apply ko sa Korean government. So, yun po yung ginagawa namin technique. Pero, syempre, depende pa rin sa labor at depende pa rin sa employer kung makakapaglabas siya ng pera o hindi. So, ano po yung pinaka-point natin dito? Uh, napakadali pong mag-file ng kaso sa labor. Pero kung hindi mo alam ang kung hindi mo alam yung Korean law o wala kang alam sa batas ng South Korea, maaari pong madaya kayo at hindi nyo makuha yung mga dapat ninyong makuhang pera. So, ang may advice ko sa inyo is either na magbayad kayo ng attorney or magpatulong kayo dun sa tao na marunong sa prosesong ganito. Kasi kung, kung pare-parehas kayong walang alam sa uh, law or sa rules ng government, medyo magiging tagilid po kayo pagdating sa kaso, lalo na kung malaki yung amount na hinahabol ninyo. So sana nakatulong po sa inyo yung video natin today. Annyeong!